Isang maganda at makabuluhang araw, Pilipinas. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ang iyong kasama at kabalikat sa usaping may kinalaman sa kalusugan, biyahe, inspirasyon, at tunay na serbisyo para sa bawat Filipino. Ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ang iyong agaran serbisyo lady. Napapakinggan tayo sa DWBL 1242 kHz, ang himpilan ng serbisyo publiko, at sa Facebook at sa YouTube channel. Kaya saan mang panig ng Pilipinas o mundo kayo naroroon, abot tinig ang tulong at impormasyon. Ngayon ay August 12, 2025, araw ng Martes. Ang oras sa buong kapuluan ng Pilipinas ay ganap ng 8:29 ng umaga, 8:30 ng umaga, Perth po at Saki. Ikalawang pag-uusapan natin ang Calamity Assistance Program ng SSS para sa ating mga kasamang miyembro na labis na apektuhan ng pananalansa ng mga ngayong bagyong Crising, Dante at Emong na nagpalakas pang lalo sa habagat at nagdulot ng matinding pagbaha at pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa iba't ibang lugar. Upang masagot ang ating mga katanungan at mabigyan tayo ng malinaw na gabay, makakasama natin ngayong umaga si Mr. Carlo Villacorta, ang Vice President for Public Affairs ng SSS, para maipaliwanag ang detalye ng mga programang ating nabanggit. Si Sir Carlo, good morning, Sir Carlo. Ang pag-usapan naman natin ang Calamity Assistance Program na pwedeng pakinabangan ng mga miyembro na nasa mga lugar na deklaradong nasa ilalim ng state of emergency, state of calamity. Maaari niyo bang ibahagi sa ating mga viewers tungkol po dito?
Opo, Doc Hilda, ang SSS po ay naglunsad na ng Calamity Loan Program na mas pinaigi pa ho namin dahil mas mababa na po ang interest rate. Dati ay 10%, ngayon po ay 7%, Doc Hilda. Ayon po sa aming pinakahuling datos, mayroon na pong mga 187,000 borrowers ang naka-avail na po ng aming calamity loan, kung saan nakapag-release na po ang SSS ng 3.4 billion para sa mga miyembrong naapektuhan ng bagyong Crising, Dante at Emong. Ang mas maganda po dito sa guidelines ng SSS ngayon for calamity loan ay sa mga hinaharap na post na kalamidad na dumating sa atin, mas mabilis na pong makakasagot ang SSS, mas mabilis na po kami makaka-launch ng karampatang Calamity Loan Program. Dati po ay inaabot kami ng isang buwan, ngayon po ay magiging 7 working days na lang po mula sa pangyayari ng kalamidad. So mas mabilis na po kaming makakakilos upang makapagbigay tulong o lunas sa mga miyembrong masasalanta ng kalamidad, Doc Hilda.
Yan po, kasi mayroon po nagtatanong po doon sa YouTube channel ko po, sa Hilda Ong Agaran Serbisyo Lady, na sino-sino maaaring mag-avail ng calamity loan o calamity assistance at anong mga dokumento na kailangan nila isumite.
Online po ang filing ng ating calamity loan, Doc Hilda. Kapag tayo po ay umuutang sa SSS, ito po ay salary loan o calamity loan po dati. Basta kailangan po ay tapat tayo sa ating pagbabayad ng kontribusyon. So basta po naka 36 na hulog ang miyembro at wala naman ho siyang past due na loan account sa SSS at yung sa 36 na contribution niya ay mayroon pong 6 sa loob ng nakaraang 12 buwan, makaka-avail po sila ng calamity loan, Doc Hilda.
Yung calamity loans, sakop po ba yung mga natamaan ng Bagyong Crising, Bagyong Dante at Bagyong Emong?
Tama po, Doc Hilda. So nasa aming social media account yung mga lugar na nasalanta ng Bagyong Crising, Dante o Emong. Pero kung pwede namang subukan lang basta ng miyembro ng SSS kung siya ay eligible sa calamity loan o hindi, i-apply lang niya. Kasi minsan tayo po ay may duda kung kasama ba tayo sa nadeklarang state of calamity. Pabayaan nyo na lamang po na yung system namin ang mag-approve o mag-reject para po hindi nyo na kailangang alamin pa sa kung saan-saan kung sakop kayo ng state of calamity o hindi. Kasi minsan ganun po, Doc Hilda, ano, hindi natin na susubaybayan maigi yung post namin sa social media o yung announcement namin kung ano yung mga lugar na nadeklarang state of calamity at maaaring mabigyan ng calamity loan. Kung tayo po ay taos na naniniwala na tayo ay kasali, subukan nyo na lamang po at sa malamang-lamang po ay kasama po ang lugar nyo na makakapag-avail ng calamity loan. Doc Hilda, ang kailangan lamang po ay nakatira o nagtatrabaho tayo sa lugar na nadeklarang under state of calamity, Doc Hilda.
Kung sakali ang isang miyembro, ay sabi natin OFW, pero ang bahay niya nandito sa Pilipinas, so sa area na kung saan ay kasama doon sa tinamaan ng bagyo, pwede po ba niya i-apply dahil nandun ang nakatira ang kanyang pamilya?
Maganda po yung tanong nyo. Ang sagot po ay hindi. Dahil hindi po siya doon nagtatrabaho at hindi po siya doon nakatira para po sa particular na OFW applicant na yan na Doc Hilda. So ang tugon po ng SSS ay para po sa mga miyembro kung saan tayo nakatira o nagtatrabaho mismo, Doc Hilda. Salamat po.
Pero kahit na nandun ang kanyang asawa, anak, hindi pa rin qualified?
Opo, nakatali po kasi tayo sa miyembro mismo ng SSS, Doc Hilda, dun sa nagko-contribute mismo. Yung mga OFW, kung sa bansa naman na kanilang pinagtatrabahuhan nagkaroon ng kalamidad, posible din po na makapag-calamity loan ang OFW na yon pag nagkaroon po ng kalamidad sa lugar na kanyang pinagtatrabahuhan bilang OFW, Doc Hilda.
Pero sa mga nagtatrabaho, sabi natin, nagtatrabaho sa Metro Manila, tapos nasa probinsya ang bahay niya, ganun din, hindi rin qualified.
Nagtatrabaho sa, opo, kung saan po siya nakatira at saka o kaya kung saan siya nagtatrabaho, Doc Hilda. So, ganun po yung ating kwentahan, Doc Hilda. Dapat kaya mahalaga po na updated po ang ating contribution record sa ang ating registration record sa SSS, Doc Hilda.
And then, kung sakali na nakapag-apply siya ng calamity loan at ang nangyari na naman itong sakuna, pwede pa rin po ba siya mag-apply sa SSS?
Opo, ang isa pa hong kinaganda ng ating bagong programa for calamity loan ay pinapayagan na namin ang renewal after 6 months, Doc Hilda. Basta po tayo ay tapat sa pagbabayad ng loan amortization, Doc Hilda.
May takdang panahon po ba para makapag-apply mula nang ideklara ang isang lugar bilang under state of calamity?
Ay, yes po, Doc Hilda, salamat po sa inyong tanong. Ang SSS po ay nagbibigay ng 30 araw para sa mga qualified members to apply for a calamity loan with SSS. Ang kwentahan po ng 30 araw na yan ay simula po sa araw na nagdeklara ang SSS ng pag-launch ng Calamity Loan Program. So may 30 araw po ang mga naapektuhang miyembro na mag-apply po for calamity loan, Doc Hilda.
Ang pagbibigay po ng SSS ng calamity loan, ito po ba ay nababase din po ba sa hulog din nila? Kumbaga magkano ang maximum na kaya ibigay ng SSS na halaga para sa kanilang calamity loan, and then paano ang payment nila at ang nabanggit po ninyo mababang interest rate?
Opo, so ang mga miyembro po ng SSS ay makaka-apply ng calamity loan hanggang 20,000 pesos po ang halaga na pwedeng iutang, pero depende pa rin po yan sa tinatawag nating monthly salary credit. Kung naghuhulog po tayo sa SSS sa mataas na bracket, malamang po ay makakautang tayo ng 20,000. Kung hindi po ay malamang po ay mas mababa. Mayroon pong repayment period na 24 months po, Doc Hilda, sa pagbayad utang.
So meron 24 months na pwede nila hulug-hulugan.
Opo. Opo, 24 months po yan at 7% interest rate. Basta po tayo ay may maayos na loan record sa SSS, Doc Hilda.
So ano ang hakbang ng SSS para mapabilis ang loan processing, lalo na para sa mga lugar na lubos na naapektuhan at mahirap ang komunikasyon?
Opo, napabilis na po yan ng SSS sa pamamagitan ng aming online filing na patakaran diyan. So kapag nag-file na po online, kung kayo po ay self-employed o voluntary member, bigyan nyo lang po ang SSS ng 3 to 5 banking days at papasok na po ang proceeds ng inyong calamity loan. Sa hanay naman ng mga empleyado, pagka-file po nila ng online, ang kanilang pong employer ay mayroong 3 araw para po i-certify ang kanilang application. Pagkatapos po ng pag-certify ng employer ay may 3 to 5 banking days po bago pumasok ang loan proceeds ng nag-apply na empleyado, Doc Hilda.
Ano ang maaaring gawin ng mga miyembro na hirap magproseso ng requirements dahil sa una-una nawala ang kanilang dokumento dulot ng nasabing mga kalamidad?
Andiyan pa rin naman po ang mga branch ng SSS para po sa personal application ng mga miyembro. Kahit pa man sa branch ng SSS sila pumunta, online pa rin po ang transaction, ngunit gamit lamang po ang computer internet ng SSS. Sana po ay may maingatan kayo sa inyong mga ID kasi yan po ay mahalaga sa pagke-claim natin ng benepisyo. Ingatan po natin yan lagi, Doc Hilda.
Eh Sir Carlo, nabanggit po ninyo ang ID. Di ba sa ngayon, wala nang ano, ang SSS ay hindi na nag-i-issue ng SSS ID UMID card?
Tama po kayo, Doc Hilda. Kami po ay nagbigay daan na sa Philippine Statistics Authority sa pag-i-issue po ng National ID, Doc Hilda. Hindi na po, kami po ay nagbigay daan na po para hindi po pareho yung ginagawa ng mga ahensya ng pamahalaan, Doc Hilda.
Pero paano, Sir Carlo, na pwede nila ipakita na talaga sila ay SSS, active SSS member, na yung ipapakita nila ang kanilang SSS number? So ano nga, wala po bang ano pwede ipakita na sila ay SSS member? O doon lang makikita doon sa eGov?
Nasa online account naman po nila ang mga patunay na sila ay miyembro ng SSS. So, ang ingatan naman nila, Doc Hilda, ay yung kanilang credentials. Nako, yung username at password natin ay wag nating ipapamahagi sa ibang tao. Yan po ay patunay na rin po na tayo ay miyembro ng SSS, Doc Hilda.
Yan, at least para sa mga nagtatanong na di na ba kami makakaroon ng SSS ID, yan ang kasagutan. So Sir Carlo, meron po ba tayong mga special announcement, lalo na itong sa darating na ilang linggo na lang, na papasok ng buwan ng Setyembre, itong hinihintay ng karamihan?
Opo, so kami po ay nagagalak sa mga balitang natatanggap namin tungkol sa paglunsad namin ng Pension Reform Program of 2025. Noong Hunyo, Doc Hilda, binaba din namin ang interest rate for salary loan from 10% at 8%. At ngayon naman po, kakalipas lang, calamity loan from 10% to 7%. At ngayon po ay Pension Reform Program of 2025. Ang pamunuan po ng SSS ay patuloy po sa pagsasaliksik ng mga programang makaka tulong sa ating mga members o pensioners. Yung pension loan program natin, Doc Hilda, inaaral namin maigi kung pwede namin to ma-expand din sa mga death o survivor pensioners. So antabayanan po natin yan. Amin pong pinagsasaliksik yan. Pati rin po ang bagong loan facility, ang tawag po namin ay microcredit loan facility para po sa mga panandaliang pangangailangang pinansyal. So marami pong nakalatag at inaatupag po namin na mga programa pa para po mapanatili ang tapat at maayos na pagseserbisyo sa mga miyembro at pensioners ng SSS na nakakapanatili pa rin ng kalusugan ng pondo ng SSS. So maraming salamat po, Doc Hilda, sa pagkakataong ito at nakabalik po kami sa inyong programa kahit ngayon lamang po at tingnan po natin ang hinaharap. Sana po ay matuwa tayo sa sasalubong sa atin sa Setyembre at pahingi pa ho ng tiwala sa SSS na mapaigting natin ang programa ng SSS sa pamamagitan ng programa ninyo at ng inyong paghahanap buhay para sa inyong mga tagapanood at tagapakinig, Doc Hilda.
Maraming maraming salamat po. Muli po ang nakasama natin sa Usapang SSS ay ang Vice President for Public Affairs ng SSS na si Mr. Carlo Villacorta. Tiyak na mas malinaw na ngayon sa ating mga nanonood at na tagapakinig kung paano nila makukuha ang karagdagang pensyon simula ngayong Setyembre 2025 hanggang 2027 at kung paano makapag-avail ng tulong ang mga miyembro natin na nasalanta ng mga bagyong Crising, Dante at Emong. Sa mga late po naka-tune in, huwag po kayo mag-alala. Ito po ay mapapanood po ninyo dito po sa Hilda Ong Agaran Serbisyo Lady o kaya naman dito po sa Health and Travel Serbisyo Publiko Programa na talagang tunay na sa panahon ng kahirapan at pagsubok, mahalaga talaga ang alam natin na may mga institusyon kagaya ng SSS na handang kumalinga at kumilos para sa kapakanan ng kanyang mga miyembro at pensioner. Dahil ito po ay maraming, maraming pensioner na talagang na kumbaga na natuwa, masaya, hindi inaasahan na hindi lang isang beses ang pagtaas ng SSS ng 10% base po sa inyong monthly contribution. Hindi lang isang taon, ito po ay 3 taon sunod-sunod. So, September 2025, September 2026 to September 2027.
Ang kagandahan nito, let's say kunwari ang iyong pension ay nasa, sabi natin, nasa 5,000. So, 5,000 magiging 5,005 monthly. And then sa pagpasok ng 2026, ibabase naman nila doon sa 5,005, hindi sa 5,000. Ganon din sa 2027. Kumbaga, kung ano natanggap mo sa 2026, karagdagan 10%. Kaya yan po ay isang magandang magandang balita.
Shout out po kay Vanji and Ramil. Sila po ay mula po sa SSS Media Affairs Department ng SSS Public Affairs. Thank you, thank you, Ramil and Vanji, sa pag-assist para makapanayam ko po si Sir Carlo Villacorta. Thank you, thank you. At yan po, alam po ninyo, pagka every time na meron tayong mga katanungan na hindi ako sigurado, lagi ako nagme-message kay Vanji. Vanji Diamidas. Diamitas. Yan po. Shout out po sa inyong dalawa, Vanji and Ramil. And then sana po, hopefully, sana ito po ay magiging regular na, na sana every Tuesday kung ano mga bagong update tungkol po sa SSS. Dahil ito po ang lagi inabangan ng ating mga followers po dito sa ating programa.